Oo, usapang bahay, saan ka titirahan?
Actually, necessity yan, di ba?
Oo, pangangailangan. Ay, hindi, kasi lalo na sa ibang taga-probinsya, pag pumunta sila dito, syempre, automatic, uupa sila.
Tama naman.
Di ba?
Marami tayong kakali na umuupa.
Oo, marami ding nagpapaupa.
Yes, kasi sabi nga nila, 'di ba, yung pagpapaupa ng bahay eh passive income.
Mhm.
'Di ba? Kasi well, yes and no. Passive siya kasi meron ka natatanggap na kita monthly, pero no din kasi technically binayaran mo rin 'yon.
Monthly, oo. Nagpinundar mo yon.
Pinundar mo rin.
Oo, pinundar mo.
Right? So, ano ba yung gusto mong mapag-usapan tungkol sa renta o sa bahay?
Kasi una-una na rin ano, dito sa Maynila, dito pinakasentro ng kalakalan. Sabi natin kalakalan sa transportasyon, sa when it comes to mga trabaho, maraming Pilipino dito.
Lahat. Center of business eh.
Oo. Yes.
Manila is the capital of Philippines.
Yes.
So, normal lang talaga na lahat ng negosyo, lahat ng kumpanya, halos lahat ng trabaho nandito, majority, no?
Oo. Kaya yung mga taga-probinsya, pag pumunta sila dito, naghahanap sila ng mauupahan. Eh, ikaw ba, bilang nagpapaupa, ang tanong ng mga kakalye natin, meron bang batas para sa mga nagpapaupa at nangungupahan?
I think meron naman. Meron tayong rental law.
Oo, eto actually, meron tayong Republic Act RA number 9653, particular sa Section 1 na mas kilala sa tawag na Rent Control Act of 2009. Actually, 'di ba, pag ang isang apartment daw kapag walang ano ba tawag ito, kontrata, matatawag na daw ito na illegal.
Illegal. Ba't siya naging illegal?
Kasi isipin mo, nakapaloob dun lahat eh ng mga karapatan ng uupa and ikaw bilang magpapaupa. Nakalagay dun kasi ang una-una yan yung sa may lessor lease, yung tawag, 'di ba, sa nagpapaupa, yung mga ano ba, rules mo sa pinapaupahan mo. Una-una dyan, ang rules mo ba, may 1 month advance ka ba and 2 months deposit? Actually, hindi required na magkaroon ng 2 buwan na advance. Sa deposit, oo. 2 buwan. Kasi doon, oo, 1 to 2 months pwede.
2 buwan na deposit. So magkaiba. Yes. So mga kakali, magkaiba po yung deposit.
At advance. Ano ba ang advance, Ed?
Yeah. Advance payment.
Para sa Pwede siyang gamitin.
Monthly. Magagamit talaga siya.
Mhm.
So usually do, kapag kayo ay lilipat na, pwede mo nang sabihin sa ano mo, landlord na gagamitin mo na yung advance mo.
Landlord, oo.
So hindi ka na magbabayad.
Ahead of time.
Pero yung deposit, ito naman ay hinohold to pag alis mo para yun yung doon kukunin yung pambayad in case na mayroong kailangang ipaayos, kung may nasira man doon sa property.
So, mga bills, yan, mga kuryente na hindi.
Oo. Mga naiwan na ano, kasi syempre 'di ba ang kuryente naman natin di naman instant niya pag alis mo eh ano na nag-cut off na yung Meralco, 'di ba?
Oo, yun nga. Ang etong paupahan ano, sabi nila kapag nagpaupa ka, yun na yun. Yung nga iba walang kontrata. Ito naman eh, sinasabi lang natin na at least magkaroon silang ideya. Bakit kailangan ng kontrata pag mangungupahan ka? And bakit kailangan nung nagpapaupa, tanungin pa kung ano ang income mo, ano trabaho ng uupa. Kasi pagka uupa ka, unang tatanungin sa'yo, anong trabaho mo? Bakit ka nandito? Yung iba kasi, ba't mo tatanungin? Buhay ko to. <laughs> Di ba? Bakit?
Hindi, syempre kailangan ding malaman ng may-ari ng bahay, ano ba yung expected na source of income mo?
Oo.
Kaya, oo, makakabayad ka ba?
Makakabayad ka ba?
At the same time, tinitignan din niya kung ano yung magiging ano mo. Kumbaga, syempre, even though may bias kasi, no, na yung iba expected, pag sila yung tumira, madadamage kagad yung property, may mga ganon.
Mm-hmm. Eh may mga OC talaga na talagang syempre ni-renovate nila isang lugar.
Oo.
Doon nabebase actually yung ano, yung presyo.
Yes. Actually, minsan nga meron pa ngang mga bahay, bawal ang pets.
Oo, meron nun.
'Di ba?
Kaya actually tinatanong ng nagpapaupa kung ano yung mga ano talaga hinahanap nung mangungupahan, ano yung expected nito and kung saan malapit. Syempre, ang responsibilidad ng magpapaupa, sabihin yung mga rules niya, sabihin kung ano yung mga malapit surroundings dun sa, syempre kukumbinsihin mo rin. Pero meron ngang ano eh, parang qualifications sila na tinatawag o hindi man, pagtingin nila swak ka para umupa sa kanila. Hindi pala ibig sabihin na naghanap ka, oo agad. Hindi porket handa ka magbayad, oo agad. Yun na nga tinatawag. Kaya mahalaga ang kontrata. Kasi nakasaad doon, ano, if ever ba bigla ang aalis, walang paalam, and kailan ba dapat paalisin ng nangungupahan?
Actually, doon pumapasok yung ano eh, usually 1 year lease, no?
Mm-hmm.
So, syempre, kapag ikaw ay nasa kontrata, in theory, bawal kang palayasin.
Mm-hmm.
Pero kung wala kang kontrata, anytime, pwede kang mapaalis.
Ah, paalis. Actually, maganda itong kontrata, hindi lang para sa nagpapaupa, no? Safety din ito minsan ng nangungupahan kasi hindi natin maiiwasan, may mga landlord talaga na biglang, eto bawal kasi, nasa batas yan na bawal mo biglang taasan yung Paupahan mo. Bigla ang walang abiso. Kasi ano, pagka, lalo na kung wala pang isang taon ang nag-umuupa sa'yo, bigla mo tataasan without the, depende rin pa rin sa kontrata. Pero kung wala yung sa pinagkasunduan nyo, actually, pwede mong ireklamo yun. Kasi, unang-una, wala sa pinagkasunduan, wala sa budget mo. Kasi kaya ka nga umupa dito sa certain building unit na ito. And pangalawa dyan, yun nga sinasabi, may ibang landlord na biglang papalayasin ka. Kasi, ito yung mga dahilan nila. Ibinebenta na nila yung property.
Property. Kadalasan, no, ganun yung sinasabi, no? Pero sa totoo lang, eh, minsan meron ng bagong uupa na mas malaki yung bayad.
Oo.
Kaya, oo, kaya yung kontrata, yung lease contract ay very important to protect you as the ano rin yung mangungupahan.
Mas malaki yung budget. Mhm.
Pero kung ikaw ba ay ano, may kapansanan, meron ka bang additional na karapatan or
Actually, magandang tanong mo, Ed, ano? Pag may kapansanan, kasi yung iba, ito ha, wala, ang ibang nagpapaupa, pag alam nila, kung syempre may hagdan, hindi nila bibigyan ng ano yun, ng parang pagpapahalaga yung may kapansanan. Ay, eh, ang available lang, ano eh, sa taas, kahit available yung baba. Kumbaga may discrimination. Hindi nila binibigyan ng ano, karapatang pantao yung ano, binibigyan ng, paano ba? Hindi lang special treatment eh, pero alam mo nang may kapansanan, at alam mo na meron pa sa baba, meron ka pang available doon, and ang nire-request ni tenant o magte-tenant is yung hindi nakaakyat pa kasi wala namang elevator, apartment ito. Pero dahil sa alam mo meron kang ine-expect na magda-down at mas malaki nga yung ibibigay, tatanggihan mo. Actually, bawal to. Ano man ang kasarian, kulay, o ano man ang may kapansanan man ito, dapat pantay ang pagtrato mo bilang ikaw yung nagpapaupa.
pero sa case na yun, wala pa namang ano, 'di ba? Wala pa namang kontrata dahil mangungupahan pa lang.
Oo, pero syempre, yun nga, yung actually para karapatang pantao pa lang, bago mo, pagtatanggapin mo siya, dahil ba okay siya physically, kaya mo lang siya tatanggapin. Actually, bawal yun. Bawal yung magkaroon ka ng discrimination sa tao. Ang dapat mong i-ano doon, yung sweldo, yun. Yung sinasabi yung meron ba siyang kapasidad para magbayad, yun, karapatan mo yun bilang nagpapaupa. Pero di dahil sa may kapansanan, tatanggihan mo na. Actually, pwede kang makasuhan. Pwede kang ireklamo sa barangay.
Sa barangay.
Kasi lalo na. Oh, pwede.
Pero aside sa yung ba yung proper procedure or way, no? Kung sakali mang meron kang reklamo sa landlord mo or sa potential mong upahan.
Actually, yun naman, yun talaga. Kahit naman pag magsasampa ka ng kaso, isa yun ano, pupunta ka sa barangay kasi pag-uusapin muna kayo, ano ba ang sitwasyon, ano ba ang problema, para at least hindi na umabot pa sa kasuhan. Yun talaga pinakauna. And kung nasan yung certain unit na ito, Hanapin mo yung pinakabarangay para at least matugunan nila yung pangangailangan and kung ano yung magiging solusyon sa naging problema.
So, negotiation muna sa barangay level.
Oo, barangay muna. Kasi hindi naman basta-basta, not unless kung talagang bigla kang tinusukan ng ice pick sa gilid, ano?
<laughs> Ayun.
Nauupahan ka lang.
Diretso na yan ng ano, kapulisan.
Oo, pulisan na yon. Pero pag ganyan, eh, daanin muna natin sa magandang pakikipag-usap. Dahil una-una, yun nga, bilang tao na lang din, bigyan natin konsiderasyon. Yun pala yung word. Hinahanap ko kanina sa dulo <laughs> nila ako eh. Konsiderasyon.
Konsiderasyon.
Oo. Kasi ano eh, sa mga Pilipino, hindi lahat open. Lalo na meron pang discrimination when it comes to LGBT, which is wrong. Pag ayaw nila ng gay, ayaw nila ng binabae, ayaw nila ng hindi straight, ayaw na nilang payaga umupa. And yung iba, pwede naman yung may certain limit ka lang ng tao. Kung sabihin mo yung dahilan, lahat kasi na nakatira dito ay mga call center. Pwede po yun. Pero yun nga, sinasabi mo na may kapansanan, tatanggihan, obvious sa tinanggihan, eh pwede po tayo magreklamo.
Ayan, mga kakalye, no? Dami na naman natin natutunan ngayon. <laughs> Ang oras natin ay 2:43 na.
Oo, ang dami. Ayan. Ang bilis ang oras.
Napakabilis. Malapit na naman mag-isang oras.
<laughs> Pero hindi pa rin natatapos dyan ang topic natin eh. Bibigyan pa rin natin sila ng mga kaalaman patungkol sa paupahan. Bibigyan pa rin natin sila ng mga knowledge. Umpisahan ko na, no, ba, yung mga rules. Pag di ba may tinawag na tayong rules sa nagpapaupa and yung karapatan ng pantao, kailan ba magiging invalid yung rules na to?
Sige, kailan ba?
Kapag daw yung mismong ugali na nung nagpapaupa, umuupa, nagiging invalid ako. Ako, okay ako, sinabi ko may kapansanan ako, pero masama ugali ko. Meron pala nun. Kapag yung ugali na nung mismong uupa, pwede nang hindi konsiderahin nung nagpapaupa yung mga karapatan niya.
So ano yung kailangan maging proof? Witness lang ba to?
Ayun nga, dapat nga may CCTV eh. Yun, witness and CCTV. And pangalawa, yun nga, ikaw mismo, witness ka na eh. So kapag nagkaroon nga ng conflict when it comes sa ugali, kunwari pinayagan mo na, umupa na, kaso may mga dinadahilan na lang niya yung karamdaman niya. And dahil sa meron siyang karapatan pantao, magiging invalidate yun actually. Kahit anong isampa mo o kahit anong punta mo sa barangay, pagka ano, pwede pala. Kaso hindi naman lahat alam yun. Kaya nga importante ang kontrata.
Oo nga, no? Actually, ano yun? Siyempre, hindi lang naman ang nangungupahan ng may karapatan. Yung <laughs> landlord may karapatan din. Kasi at the end of the day, eh, ito ay kanyang property. Diba?
So, yan. So ano pa ba yung maipapayo natin sa mga nangungupahan? Aside sa siguraduhin meron tayong kontrata. And syempre sa kontrata natin, no, huwag natin kakalimutan, nakasaad dapat dyan. Like, gaano katagal?
Oo.
Kailan pwede magtaas? Usually kasama yon.
And yung notice kung kailan ka ano, yun, actually may notice.
Gaano katagal bago ka pwedeng palayasin? <laughs> Kung sakali man,
Ano, 3 months yan, 3 months yan.
3 months, no? Kasi ang ano doon, ang context doon is para ikaw ay magkaroon ng tamang oras para makapaghanap ng lilipatan mo.
Oo, actually naranasan ko yan, Ed, before, no. Bayad naman, kaso lang, meron na ngang, siguro nga, napag-usapan na, may lilipat ng bago, pero dahil hindi ako ready, nasa taping ako, o somehow. Eh, pagdating ko doon, pinapaalis ka na, eh, hindi ka pa nakakahanap ng bagong lilipatan. Actually, yun nga yung sinasabi, isa sa mga karapatang pantao, na kung hindi natin aalamin, hindi natin pagbibigyan ng tuon, eh, maabuso tayo. And yun na nga, dahil pinapaalis ka, aalis ka na. Dahil okay naman ang bayad, okay nang ganyan, wala namang kontrata. Wala kang habol in case.
I see.
Wala ka, isa pa, dapat may resibo po tayo pag nagbabayad.
Yes, kasi ang resibo, no, yan ang katibayan na nagbabayad ng buwis. Ang ating mga landlord. Dahil nasa batas yan, no? Kailangan magbayad na. Lahat tayo, kailangan natin magbayad ng tax.
Oo, parang lahat naman natin na binibili din natin may tax. <laughs>
Yeah.